So ayan mga Net Vlog TV, dumating na yung order natin na ano mga Net Vlog ito. So yan. So para sa ating pagblog ito, nagtaka ako bakit maliit mga ka-idol. Parang ano ako dito ah. So bilang tayo ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. So ito ay ano na natin, bubuksan na natin.
So ayan mga idol,
Ayan.
bubuksan na natin yung inorder natin na parcel.
<laughs>
Panoorin nyo kami mga idol. Ayan, ayan na, ayan na. Excited pa naman ako mga idol.
Parang
Ayan. Ayan oh, excited pa naman ako niyan mga idol.
iba to mga ka-idol.
Pero grabe, nangingibabaw yung ano ko niyan mga idol eh.
Ito yung laman niya mga idol oh.
<laughs> Pero binuksan ko lang talaga yan mga idol para makita ko talaga kung ano talaga yung laman niya.
Nablihan na lagi no.
At saka kung ano talaga yung mga katotohanan doon sa mga nababasa natin doon sa Facebook na maraming nai-scam mga idol.
Hindi, walay kuan oy. Wala oy.
So dati mga idol, nanonood lang ako dyan sa mga nai-scam na mga nag-order. Hindi akalain mga idol ay isa pala ako dyan. Ayan nyo, tingnan nyo mga idol. Oh, i-comment nyo yan mga idol kung ano yung binigay sa akin mga idol oh. Ayan. <laughs> Parang naano ako dyan mga <laughs> idol. Oo, oh. Kita nyo yan mga idol kung ano yan oh. Ayan. Vlogging kit pa naman yung inorder ko mga idol. Tapos yan pa yung binigay sa akin. Ang ganda-ganda pa naman ng picture nila dun sa ano nila, logo nila, ayan. Oh, excited pa naman kami ni ng yung bata na yan na Net Vlog TV natin na magba-vlog kami. Eh, ang binigay sa amin na vlogging kit mga idol, eh, yan. Hindi namin alam kung ano yan, pero nung inaano-ano ko na, ayan, biglang tumunog mga idol. Ayan oh, may ano pala dun sa ano niya oh, may bleed pala dun oh. Ayan.
Talagang walang mga hiya yung mga nagbibenta ng mga ganyan. Mga halang yung kuto-kuto nila. <laughs> Ayan. So, lesson learned yan sa mga mahilig mag order sa mga parcel sa ganyan. Pero hindi naman siguro lahat. May iba din naman siguro na matino. Pero talagang nai-scam talaga ako mga idol. Ayan oh. Grabe. Oh, ayan. Kita nyo yan mga idol. Oh, yan. Yan yung order ko mga idol. Ayan. Ayan yung ino-order ko. Pero pagdating, bakit ganyan yung na-order ko na vlogging kit na yan? Nakakalungkot mga idol. Wala kaming ano sa ano namin, sa pagbablog namin. Imbis na para may ilaw yung itong camera namin na cellphone at may microphone para malakas yung boses namin mga idol, kasi yung gamit namin na cellphone mahina yung speaker. Kaya nag-order kami nun mga idol. Eh, New Year pa naman, eh, scam tayo. Mga walang hiya na mga tao na yun. So sige lang, ganyan naman talaga ang buhay mga idol. Sa susunod mag-iingat na lang din tayo. Yan, wag na tayong mag-order-order. Mas dito na tayo doon bibili sa saan may nabibenta ng ganyan. <laughs> Oh, ayan, oh, ayan. Grabe talaga, oh. Oh, testing natin. Ayan, ayan, oh. Pangbigote pala yan mga idol. Kahit nga isang piraso ng bigote ko mga idol, hindi kaya niyang putulin. Oh, pangbigote pa naman yan mga idol. Pwede yan para sa babae. Pangbigote ng babae mga idol. Oh, pero ang ano lang dyan ay hindi matalim. Oh. Ang masasabi ko lang sa mga maghilig na magbenta ng mga ganyan na sana naman ay kung yun ang ino-order nyo, yun sana yung ibibigay nyo. Para hindi naman maano yung tao na nag-order. Pero sabagay, may marami talagang mga scammer ngayon. Yan, na maliit na halaga, ini-scam pa. Yan. Sige lang. Ang taas na lang ang bahala sa inyo niyan. Hindi kayo asenso sa ganyan na style nyo. Oh, yan oh.